Laman ng box nyo sa akin.
Siya na.
Hindi, hindi galit siya sa...
Hello, Marvin Samera.
Wala.
Hello, hello?
Wala pa.
Kumusta ka?
Ah, wala pa ba? Wala pa ba?
Pakinggan mo ah. Ah, Wala pa ba?
Teka lang.
Oh.
Putang ina eh.
Oh, ri- right. Camera, action!
Action!
One, two, three.
Ano pa nga? Walang direktor. Bakit?
Ah, wala pa ba?
Director.
Ano pangalan niyan?
Marvin, Marvin!
Marvin Samera.
Marvin Samera. Anong nilalaman sa...
Nakapost!
Nakapost!
Alam ko nakapost. Nangingialam tong mga to. Ano, anong nilalaman sa unang mensahe ng Marvin, ano yan?
Istansa.
Samera.
Ayon sa artikulo
Kamera.
Samera na namimera.
2, verso 3.
Artikulo. Verso.
Na hindi bibibliya yan.
Verso demonyo.
Ito, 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 ito. Sa lahat ng OFW, mga putang ina niyo po.
Basahin mo. Putang ina mo rin!
Putang ina mo rin.
Hmm.
Yan, mga halimbawa. Yan, yan. Tuloy mo, tuloy mo yung
Yeah.
Tuloy mo!
sinasabi mo. Tuloy mo.
Eh ano ngayon kung binubuksan nyo mga box nyo?
Tangina. Ano? Binubuksan yung mga...
Ano?
Ba.
Binubuksan namin.
Binubuksan namin.
Eh ano ngayon kung binubuksan namin mga box nyo?
Ayun, huwag ka
Yan, yan, yan.
Yeah, yeah, yeah.
tanga.
Kasi, para
Ay, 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 ay. Sagot, sagot.
Ano, anong sinasabi mo kung ano ngayon binubuksan niyo yung mga box namin? Putang ina, tanga! Bobo ka?
Hindi, hindi, hindi.
Continue. Continue.
Eh utos sa mga boss namin yun eh.
Boss.
May boss ka pala eh. Ibang...
Utos ng mga boss nyo.
Kung pakainin ng katae.
Susunod ka?
Teka lang, ako magpapaliwanag eh.
Ah?
Hindi.
siya yung bida eh.
Hindi, ano nga kami, sisigunda kami.
Oo nga.
Kami.
Tang na, ah, okay, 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 okay.
Pakainin.
Alam ko sumusunod ka sa utos ng boss mo.
Tatay ka, tapos ay kakainin mo.
Tangin na alam ng alam mo nang mali yung inuutos ng boss mo, susunod ka pa rin.
Mga bobo kasi kayo eh. Utos ng boss namin yun eh.
Kami pa kami
Ay, bobo ka rin.
Mas bobo ka.
kami pa bobo? Putang naman na, nangangati yung nunal ko sa'yo, tangina mo ka.
Alam mo nang mali.
Di naman talaga kami nanguha ng mga
Teka, teka lang, hindi pa ako tapos magpaliwanag.
Kalay.
Wala eh, nakapost naman eh.
Sabi mo kasi.
Putay na kasi yung boss mo eh.
nagbabasa lang.
Bobo yung utos ng boss mo, sinusunod mo pa.
Mali na nga eh.
Oh, eh di mas bobo ka.
Yeah.
Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa, ano pa.
Hindi naman talaga kami nanguha ng mga gusto namin eh.
Tapos, continue.
Kukunin lang namin, kailangan namin sa box nyo.
Teka lang. Sinasabi pa namin nangunguwa kayo.
Kumuha pa rin kayo.
Anong nasa kasulatan?
Ika nga,
Basa.
Basa, basa.
ika nga ni Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan.
Alam ko. Wala yan dyan eh.
Wala ba, wala ba?
Pakayo ko eh.
Di kami...
Nasa kasulatan, ang mga OFW ang bagong bayani.
Di, ito, ito. Di kami mga patay gutom dahil lang sa kumukuha kami ng kontek, nangangailangan din kami at trabaho
Patay gutom
Ba- ba- ba-
namin yun.
kayo.
bakit?
Hindi pa.
Bakit? Sinabi kong patay gutom ka?
Bakit patay gutom lang ba ang may karapatang magnakaw?
Mayayaman nga, nagnanakaw eh.
Namama.
Ha?
Diba?
Yung mga mga
Patay gutom ba? Patay gutom ba? Sumagot ka!
Wag na, teka lang.
Mayayaman nga, nagnanakaw eh.
Sasagot ako, sasagot ako.
Mamamaya ka na sumagot.
yung mga kasamahan nyo nga, nagnanakaw eh.
Hindi, sasagot ba ako nun?
Ano, ano, su ano, ano susunod, ano susunod?
Ha?
Wag, wag mo akong kalabitin, hindi ako engkanto.
Hindi, sasagot ba ako nun?
Ano susunod, ano susunod?
Huwag na lang kayo magpadala ng box kung ayaw nyo magbigay ng tax.
Ay, gago ka pala eh.
Eh di close mo yung ano, mga padalaan.
Eh, di wala kayong kita. Gago.
Teka lang, teka lang. Ano, huwag kami magpadala para kung ayaw namin magbigay ng tax.
Eh di pa close mo na lang yung mga ano.
Tanga!
Eh, di wala kayong kita. Tanga, may social din siya.
Tanga, tanga. Tanga ka, tanga ka. Tumahimik kayo. Tanga ka, anong huwag magpadala? Pag kami nagpadala, nagbayad kami kasama na yung tax doon. Ano gusto mo isama pa yung pantaxi mo?
Kumikita yun.
Tang ina mo, ano sunod na paragraph?
Nawala eh.
Putang ina, nawala.
Wala eh. Wala, hindi naman naka ano yun.
Mali yung mali yung sinasabi mo eh.
Oh, wala.
Oo, eh.
Wala. Okay.
Kung nangaasar ka,
Ay, pag hindi tayo nagpadala, wala silang sweldo.
naasar kami.
Ano ba pangalan niya?
Antay mo lang, antay mo. Hinahanap sa Facebook pa nawala eh.
Daddy, daddy, anong pangalan niya, daddy?
Oh, Marvin Samara.
Anong pangalan?
From Bacoor, Cavite.
Tang na. Marvin Samera.
Bacoor, Cavite yan eh.
O, tangina mo!
Hanapin mo sa
Tang,
Hindi.
Cavite ha.
mga putang ina nyo!
Ano, ano yung susunod? Ano yung susunod? Ano yung susunod na paragraph?
Mga ulol na mga OFW. Ito palas.
Mga putang ina nyo!
Putang ina nyo, lahat ng mga bobo kayo.
Teka lang.
Paulit-ulit lang yun.
Putang ina. Wala kang karapatan na mga ulol kami ng mga putang ina kami.
Murahin kami.
Wala kang karapatan na murahin kami.
Wala kang karapatan magpa-baby boy.
Dahil kami pabebe ng
Wala kang karapatan na yung ganun-ganunin kami.
Tapos gumaganon tayo eh.
Tangina mo, nakikita mo to? Unti-unti lumilitaw.
Ito.
Oh, pak, iyo ka.
Yeah!
Ina mo.
Para maganda yun eh.
Putang ina mo!
Ayan, maganda yan, maganda yan.
Ano yun? Ano yung susunod na paragraph?
Para maganda yun.
Wag na wag nyo idadamay mga BOC, kataha, katangahan nyo mga ulol.
Ang
Ayun lang.
Bakit?
BOC, mga mas ulol yan mga yan.
Hindi, hindi namin dinamay ang mga BOC.
Last na yan, daddy.
Kasi kung hindi kayo gumawa ng unang hakbang, di ba anya? Ano ba ano ba ang BOC sa meaning?
Oo.
Bureau of Customs.
Bureau of Customs.
Go, custom.
Ang Bureau of Customs, kung hindi gumawa ng unang hakbang na pagbubukas ng mga bagahe ng mga ng mga OFW na sinasabi ng mga may may mga palusot na mga illegal, ganun-ganon.
Daming mga OFW.
Saudi.
Tangina mo, tauhan ka lang.
Kuwait.
Ikaw pala, ikaw palang kumakain ng...
Sumusunod, sumusunod, sumusunod ka lang sa boss mo kung mag-react ka, inam.
Pag mali ba ginagawa mo?
Tang, tang, ha?
Daddy, ano yung inam? Ano yung inam?
Kung mag, kung mag-react, kung mag-react ka, inam, kung mag-react ka, eh, ga, ganun na lang.
Oo.
Parang
Kain naman.
Affected, apektado siya.
sobra.
Sobra siyang affected.
Sobrang apektado ka, hayop ka. Tangina mo pag masdan mo to, unti-unting lumilitaw, pakyo ka!
Fuck you!
Yeah!
Ano mo, ano susunod na paragraph?
Ah.
Tangina mga OFW kayo, simot na lahat ng box nyo. Dami ko ng gadgets dahil sa inyo, mga ulul, di nyo kami mapipigilan sa pagbukas ng box nyo.
Ay, di kayo umamin ka na magnanakaw ka.
Ha, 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 ha.
Ayun, ayun. Marami ka ng gadget, marami ka ng gadget.
Ayo, oh, ay di nakinabang ka rin sa pinaghirapan namin.
Tangina mo! Marvin Zamora!
Yeah, fuck you!
Samera po, tangina mo, Samera!
Padadalan pa kita ng iPhone 7!
Ayan.
Teka lang.
Latest yun, latest ng iPhone.
Eh, daddy, daddy, daddy.
Wala pa yun!
Daddy, ano masasabi mo ron, daddy?
Kukurap mo pa lang.
Marami na raw gadget.
Oh.
Marami ka ng gadget.
Ay, di umamin na sila sila mga
Oo.
O di, o di susunod na magiging gadget
magnanakaw talaga.
Sa mga sa mga comment mo sa Facebook, sa post mo eh, nang-aasar ka lang eh.
mo.
Ganong susunod.
Akala mo naaasar kami?
Tutuwa pa nga kami.
Tang ina mo ka.
Tagay mo yan, dati.
Hayop ka. Teka lang. Putang na to, may kalalagyan sa akin to eh. Kundi sementeryo at taol eh.
Ah, marami ka pang apartment na sa Bacoor.
Meron ka pang bakante doon.
Sasabihin mo may mga gadget ka na nakukuha, kompleto ka na sa gamit, ganun, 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 ganyan, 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 ganyan.
Alam mo bang sa amin marami pang bakante, kamo?
Ganun, ganun.
Ah.
Sa likod niya, sa likod niya, marami bakante.
Tang ina, magpapabagay ako ng ataol, sana mapakinabangan mo.
Yeah! Ano?
Idol!
Ay, yung apartment na
Tang ina mo ka.
Oh, susunod, susunod.
Tangina mo!
Ha? Pakyo ka? Alam mo yung pakyo?
Ito, ito.
Unti-unti lumilitaw, oo.
Ah, yeah.
Ano pa yung sunod na ano? Ano pa yung sunod? Marami?
Oh, dami, dami.
Wala na, konti na lang.
Tanga na wala na?
Wala na ba? Oh, sabay-sabay na tayo.
Game.
One, two, three.
One, two, three.
Pakyo!
Wala, hindi naka-record.
Tanga mo.
Hindi naka-record.
Eto lang.
Hindi naka-record eh. Hindi naka-record.
Oh.
Record mo na.
Sinusunod, sinusunod mo yung boss mo.
Hmm, wala naman hindi naka-record.
Ha? Ang boss, hinihit-hit. Hindi sinusunod. Alam mo yung, ang boss sigarilyo yan eh.
Umiyak ka kasi, umiyak ka para
Sigarilyo ang boss, hinihit-hit yan. Hinihit-hit mo marijuana eh, tanga ka eh.
Kaya sabog ka eh, sabog.
Kaya kasabog ka, tang ina mo, antay mo yung pabagay kong ataol.
Yan, yan. Ito yung tira mo mamaya.
Yan ang tirahin mo.
Mapapakinabangan mo yon.
Yan, yan yung tira mo.
Marvin Samera, sabi mo.
Tang ina. Marvin Sumera,
Samera, Samera.
marami kang mapepera sa abuloy.
Oh.
Yan.
Yeah, abuloy ako!
Nagkakagulo ako!
Roll to the world!
Sabon ka doon!
Ang dami-dami mong gagalitin.
Ako pa! Shit!
Yeah!
Putang ina! Woo!
Sige.
Kaso hindi naman naka-record eh.
Puro libag katawan mo, inaano mo pa.
Record mo na!
Oo, oh, hindi mo naka-record eh.
Record mo na!
Ano, gusto mo i- gusto mo i-record ko?
Ala!
Pati, pati mura ko sa'yo?
Ah. Oo.
12.30 na!
Tang ina mo ka? Wala, yung, yung
12.30 na matutulog na tayo!
Oo, oh, 12.30 na.
pababa, yung ipapabagay kong ataol sa'yo, tanga.
Pasok pa tayo bukas.
May kasamang kandila yon. At saka tsokolate.
Record mo na, dali! Oo.
Kung may picture ako, yung lapit na mo may kasamang picture eh.
Ay, sarap naman nun.
Oo, eto lang sasabihin namin sa'yo.
Tang ina mo.
RIP. Sabay-sabay tayo.
Pak!
R R I P, hindi pa kayo.
Ah, sorry,
Ah,
Ulit.
Ginoo
Sabay, ano pangalan niya?
R.I.P.
Ano pangalan ng putang na...
Marvin!
Marvin Samera.
Marvin.
Ah, sabay-sabay tayo RIP Marvin Samera.
Kamera.
One, two, three.
Ah!
RIP Marvin
R.I.P. Marvin
Marvin Samera.
Samera.
Samera.